Hello mga ka-Juan Progreso! Welcome back to our channel. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mai-transfer ang mga laman ng inyong lumang GCash account papunta sa inyong bagong GCash account. Kung kayo ay mayroong mga GCash account at ito ay may laman na pera o mga balanse at hindi na ninyo ito ma-open pa, posibleng na-deactivate o kaya nawalan kayo ng SIM card, nawalan ng phone, mayroon pang paraan dyan para makuha ninyo ang mga laman ng inyong lumang GCash account. Sundan lamang ninyo ang step-by-step guide na ituturo ko sa inyo. Tara, simulan na natin. Una, dapat tayo ay mayroong bagong GCash account. Kasi yan yung gagamitin natin na pang-recover ng ating pera. Pagkatapos ay pumunta tayo dito sa Help Center. Ayan, i-click ko yung Help Center dito sa baba. At ngayon ay mapupunta tayo dito sa iba't ibang articles. Hanapin lamang natin dito yung Your Account. Makikita siya dito sa baba ng Products and Services. I-click natin ito. I-scroll lamang ulit natin ito pababa. At hanapin natin yung Manage Your Account. I-click natin yung plus sign ng Manage Your Account. Click natin to. I-scroll ulit natin pababa. At sa ilalim ng Manage Your Account, makikita natin na may iba't ibang mga articles. I-click natin yung See All Articles. At ngayon ay mapupunta tayo dito. Mayroon ulit mga pagpipilian. I-scroll lamang natin pababa. At hanapin natin yung, ito nakita ko na. Hanapin natin yung transfer funds from your old GCash account to your new GCash account. Ito yung magiging daan para makuha na natin o mai-transfer natin yung ating mga pera papunta sa ating bagong account. I-click natin to. At pagka-click ay mayroon ulit tayong makikita na mga articles. I-scroll lamang natin ito pataas. Hanapin natin yung click here to file a request. Pero bago tayo magpatuloy, kailangan lamang natin sundin pa rin yung mga steps. Paalala lang na dapat tayo ay mayroong bagong GCash account at yung ating bagong GCash account ay dapat fully verified na. Para hindi kayo mahirapan, ilalagay ko na rin yung link sa ating comment section kung paano mag-create ng bagong GCash account at mag-fully verify ng bagong GCash account kung sakali na kayo ay wala pa nito. Kung meron naman na, pwede na tayong magpatuloy sa kasunod na step. Ngayon, i-click na natin yung click here to file a request.
Pagka-click natin, tayo ay mapupunta na dito sa form. I-scroll natin ulit pataas. At ngayon ay ilalagay na natin ang ating email address na nakaregister sa ating GCash. Tandaan lamang na dapat ito ay active at na-open natin dahil dito magpapadala si GCash patungkol sa status ng ating ticket. Pagkalagay ng ating email address, kasunod na ilalagay yung registered full name. Ilagay natin dito ang ating buong pangalan na nakalagay sa ating GCash account. Magse-select din tayo ng country. At pagkatapos ay ilalagay natin yung ating mobile number. Scroll ulit natin pataas, punta tayo dito sa account type. Dito naman sa account type, pindutin natin yung arrow pababa. I-select natin yung regular account. Depende sa account na inyong ginamit, pero kadalasan yan ay regular account. Ngayon ay tatanungin din tayo ni GCash sa old GCash mobile number natin. Kaya kailangan natatandaan pa natin kung ano yung SIM number ng ating lumang GCash account dahil iyan ay ilalagay natin dito. At pagkatapos nga ay ilalagay din natin yung sa bagong GCash mobile number natin at ito ay dapat fully verified na din. Ngayon, paalala lang na dito, uulitin ko, ito ay yung ating lumang GCash mobile number at dito naman ay yung ating bagong GCash mobile number. Scroll ulit natin. At ilalagay natin yung ating first name, middle name at saka last name. Ilalagay din natin yung ating birthday. I-scroll ko ulit pataas. At dito naman sa what was the email registered to your old account? Ilalagay natin dito yung email ng ating lumang GCash account. Kaya dapat natatandaan pa rin natin yung email ng ating lumang GCash account kasi kailangan yan sa pag-send ng ating request. At ngayon nga ay tatanungin na tayo ni GCash, what happened to your old number? Click natin yung arrow pababa. At ilalagay natin dito ano ba yung reason bakit gusto nating mai-transfer na yung laman na pera ng ating GCash account at kung bakit ito ay hindi na ma-open. Sa case ko kasi, na-deactivate ang aking SIM kaya ito ang aking pipiliin. Ayan.
At ngayon naman ay ilalagay natin yung amount o halaga ng pera na gusto natin na mai-transfer mula sa lumang GCash account papunta sa bagong GCash account. Kaya dapat natatandaan pa natin kung ilan yung laman ng ating old account. Halimbawa, yung laman ng old account ko ay 2,000 pesos. Pero kung sakali naman na hindi na ninyo matandaan, ilagay nyo na lang rin mamaya sa may box at i-explain ninyo para alam ni GCash. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano. Pero sa ngayon, i-click muna natin yung last 4 digits of your GCash Mastercard. Kung wala naman kayong Mastercard, ilagay natin yung NA. Ayan. At pagtapos ay yung GInsure policy number. Kung wala rin, ilagay natin yung NA. Kung meron naman, ilagay natin yung buong number. Do you have a subscription in GLife? Kung wala, ilagay natin yung no. Kung meron, ilagay natin yung yes. At pagtapos ay i-click na natin lahat ng mga boxes. I-click din natin ito. At paalala na dapat naka-ready rin tayo na mag-selfie kasama ng ating valid ID dahil mamaya ay i-attach natin yung mga pictures na yan. Kailangan natin yan sa pag-send ng request. Kailangan din ng notarized affidavit, pero ito ay para lamang sa mga account na hindi pa fully verified. Kung fully verified naman ang iyong account, sa GCash dati, hindi mo na kailangan ng notarized affidavit. I-click natin to. I-click din natin yung valid government issued ID. And again, dapat tayo ay naka-ready para sa ating mga IDs. I-attach din natin yan mamaya. At dito na nga sa may box, ilalagay natin yung mga detalye patungkol sa ating mga concerns. Ngayon, ilagay na natin dito yung good day. Pwede rin ninyo ilagay dito kung hindi na ninyo naaalala yung eksaktong laman ng inyong old account, tulad ng nabanggit ko kanina. At ngayon ay punta na tayo dito sa attachments. Dito, i-attach natin yung selfie natin kasama ng ating mga valid IDs. At pagtapos natin mai-attach, ay i-click natin yung submit. At tandaan na kapag na-click na natin yung submit, i-monitor lamang natin yung ating email para sa status ng ating ticket. Doon tayo makakatanggap ng update mula sa GCash kung ano na ba yung kinalabasan ng ating request. Kaya kailangan tayo ay nag-check din ng ating email at kung sakali naman na tayo ay nababagalan sa proseso, pwede rin tayong mag-follow up sa GCash. Kailangan lamang nating tandaan kung ano ba yung ating ticket number at ilalagay natin yon sa ating email kapag tayo ay nag-send kay GCash.
Yun lamang po, maraming salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel, i-hit ang notification bell, and have a great day sa ating lahat. Thank you!